Oops, tara mga bay. Maligayang pagdating sa aking channel. Ating silipin ang yaman ng ating dagat. Tara, mga bay, let's go! Agoy, piti. Piti na po ng bahos Jollibee ni mga bay. Kanaas na po. Sa unang lubog natin mga bay, nakadali agad tayo ng isdang ipos-ipos. Nasa good size na ito mga bay. Pwede na siguro itong ibenta. Pambili ng gulay. Sabi kasi ng iba, puro lang daw isda ang ulam namin. Sige, ibenta namin to pambili ng dilatang tuna. Oops, joke lang. Huwag ka nang magalit. Tara, shoutout muna tayo mga bay. Shoutouts nagmula sa ilalim ng karagatan. Shoutout Abay, Warren, Guibas, Malakura. Shoutout sa mga bay. Ingat palagi. Kumusta ang buhay-buhay? Isang mahiwagang shoutout din sa aking kabady. Shoutout Buddy, Adrian Yurag Ducklis. Ingat po palagi, Buddy. Kumusta ang buhay-buhay? Isang mahiwagang shoutout din nagmula sa ilalim ng karagatan. Shoutout Gadjil Undi Montero. Ingat palagi. Kumusta ang buhay-buhay? Isang mahiwagang shoutout din mga bay. Shoutout kay Ate Angelimi Esteban. Shoutout sa mga ate. Ingat palagi. Kumusta ang buhay-buhay? Oops, tara mga bay. Agoy, piti. Piti na po ng bahos Jollibee mga bay. Kadaas na po. Isdang ipos-ipos na naman ito mga bay. Nasa kalakihan din ito. Hirap kasi hugutin kasi nakasuot sa ilalim ng bato. Kaya na mga bay, oh. Nasa good size na to. Piti na po ng baos sa Jollibee mga bay. Kanaas na po. Tara, hanap pa tayo. Meron pang isa nakatago sa loob ng bato. Agoy, piti. Naku, hindi pa natamaan. Nasa kalakihan na kasi ito. Piti ka ngayon. Agoy, piti. Piti na po ng baos sa Jollibee mga bay. Kanaas na po. Meron pang isang malaking ipos-ipos mga bay, nakatago sa ilalim ng sea urchin. Binabantayan niya. Agoy, piti. Piti na po ng bahos Jollibee ng mga bay. Kanaas na po. Nasa good size na din ito mga bay. Pwede na itong pambinta, pambili ng dilatang tuna. Baka gusto niyong isdang ganito mga bay, PM lang kayo. Ang masarap sa klaseng luto nito mga bay, sa sabaw or inihaw. Tara mga bay, hanap pa tayo ng iba. May isang isda nakatago sa ilalim ng bato. Kulay green. Agoy, piti. Piti na naman mga bay. Isdang ipos-ipos. Piti na po ng baos sa Jollibee mga bay. Kanaas na po. Naku, nakahugot pa mga bay. Relax lang ang puso natin mga bay para hindi tayo maubusan ng hininga. Nasa kailaliman ng mundo kasi tayo. Reload muna tayo mga bay para mahabol natin. Ayun oh, nagpahabol pa siya. Agoy, piti. Piti na po ng baos Jollibee ng mga bay. Kanaas na po. May pangtula na, muntik pang nakawala. Hanap pa tayo ng iba mga bay. Mukhang marami dito sa isdang ipos-ipos. Ayun oh, kulay green din mga bay. Nakatago din siya mga bay para hindi siya masyado makita. Ayun oh, agoy, nakatakas pa. Muntik pa naubusan na po ng hininga. Pinahabol pa tayo mga bay. Agoy, piti. Piti na po ng baos Jollibee mga bay. Kanaas na po. Mukhang marami-rami ang nahuli namin ngayong gabi mga bay. Daming biyaya ng Panginoon sa amin mga bay.
Ang tatak spot mo bay, ano bay? Oh, si Moko lang.
At yun lang mga bay. Salamat.